So ayan mga kabro, nanguha tayo ng ano dito, oh, mga sitaw. Tanim po ng aking nanay. Ngayon pala mga kabro, nandito ako sa probinsya. Ayan oh. Ang dami mga tanim ng nanay ko dito sa bukid. Ayan, mga sitaw, sari-sari, patola, tsaka ano mga kabro. Meron pang pipino mga kabro. Papakita ko sa inyo mamaya. Ito muna yung papakita ko mga sitaw mga kabro. Ayan oh. Ayan, ayan yung aking nanay namimitas. Ayan. Bebenta namin to mamaya mga kabro. Ayan, yan yung pangkabuhayan dito sa probinsya mga kabro. Ayan oh, mga sitaw. Ayan, kabilaan yan. Ayan oh, ang daming mga bunga mga kabro. Ang lalaki ng mga bunga. Ito oh. Organic na organic yung mga sitaw. <clears throat> Ayan oh. Lalaki. Lalaki mga bro. Ang dami. Ang tataas ng mga bunga. Ayan oh. Oh. Nakapulupot na rin. Ito sa baba. Yun. Ang tataba ng mga bunga oh. Lalaki. Kahit doon sa kabila. Yun. Dami. Ang hahaba ng mga ano, mga bunga. Ayan oh. Ako, natapakan ko yung bunga. <laughs> May bunga doon. Ayun, ang dami mga bunga mga bro. Yan, kitang-kita naman ninyo mga bro. Dami mga bunga. Ayan po yung aking mother. Sila po yung nagtanim ng sitaw. Ayan. Ayan oh, lalaki. Lalaki ng mga bunga. Yun, nakadami na sila. Ito oh. Ayan. Isang basket na nasitaw mga kabro. Ayan oh, dami. May napitas na rin ako kanina doon. Jackpot to mga kabro. Isang bayong na sitaw. Ayan. Marami pa yan mga kabro. Marami pa kaming pipitasin. Ayan oh.
So tignan natin yung ano mga kabro, yung pipino. So ayan, ito nga pala yung ating mga pipino mga kabro. Oh, fresh na fresh. Umagang umaga kasi ngayon mga kabro, kaya pumunta kami dito sa ano, tanim ng nanay ko. Ayan oh, mga pipino. Fresh na fresh. Ayan. Ang lalaki ng mga bunga. Ayan oh. Oh, kitang-kita nyo mga bro. Ang lalaki, ang dami oh. Swerte nito pag uwi namin sa Maynila mga bro. Mag-uwi kami ng mga pipino. Tsaka sitaw. Ayan. Ang dami mga bunga talaga mga bro. Kaya ang sarap-sarap manirahan dito sa probinsya mga kabro. Kahit anong itanim mo dito mga kabro, buhay na buhay. Ayan oh. Kahit nandoon sa ilalim. Yan. Ano pa sa pinakailalim. Ayan oh. Ayan, may mga gabi pa oh mga kabro. Ayan oh. May mga tanim pa silang mga gabi. Ayan. Ayan yung mga ano, patola mga kabro. Ayun. Ito nga pala, nag-ani na yung nanay ko kahapon. Hindi niya nasabi sa akin. Ayan. Kaya kahapon na sila nag-ani ng palay. Bali 47 na kaban yata yung naani nila dito hanggang doon. Pero lugi pa rin yun mga bro. Kasi yung palay namin may sakit. May sakit kasi yung palay namin, yung tinatawag na Ilocano na ano, tungro. Kung alam niyo mga bro, comment ninyo mga bro kung ano tawag ninyo sa sakit na palay na yun sa inyo. Yan. Nag-ani na rin kahapon mga bro. So yun, ang dami oh. <coughs> Yan. Mga sitaw to mga bro. Yan. Papasyal ko kayo dito sa taniman ng nanay ko. Bali ito mga bro, nakikiupa muna kami ng ano dito sa lupa na ito. Hindi po sa amin ito mga bro. Yan. Bali pinapakita ko lang mga bro, dito sa probinsya ay napakagandang mamuhay dito mga bro. Yan. Hanggang doon mga bro yung nag-anihan ng nanay ko ng palay na 47 na kaban. Yan. May mga ibon na rin doon. Yun oh. <coughs> Eto hanggang dito yung ano, sitawan ng nanay ko. Grabe, lawak din nito mga bro. Yan oh. Oh. Hanggang doon. Yun.
So ipapakita ko sa inyo mga kabro yung mga patola. Tara, let's go. So ayan, ito mga kabro yung mga patola na tanim ng nanay ko. Ayan oh. Ayan, ang hahaba mga kabro. Talagang sulit na sulit yung bintahan nito pag binenta mo mga kabro. Actually, may pwesto rin ang nanay ko sa palengke. Maliit lang. Kaya doon niya minsan binabagsak yung mga gulay niya para ibenta mga kabro. Kagaya na ito mga patola, oh, lalaki. Yun. Ayan oh. Ang lalaki talaga ng mga patola. Hindi ko mabidyohan lahat mga kabro kasi yung iba dito ayan, matubig, maputik-putik sa kabila, ayun. Kaya hanggang dito lang yung ano, na video ko mga kabro. Ayan oh. Ang lalaki ng mga patola. Sulit na sulit, oh. Bali medyo madilim konti kasi madaling araw pa lang to mga kabro. Ayan. Madaling araw kasi hinaharvest to mga kabro para pagdating sa palengke, ano siya, fresh siya na kunin ng mga ano, mamimili ng mga gulay. Yan. Yan oh. Lalaki. Ayun. Oh. Ayan oh. Nakasabit na sa ano. Hindi pa matigas yan mga bro. Pwedeng pwede pa yan. Ayun. Marami pa oh. Nandun nakabitin lang sa mga ano. Oh. Nakabitin lang mga bro. Nakasabit. Nandito pa yung mga ano, pipino. Ayan oh. Nahagilap ko pa yung mga pipino dito. Ayan oh. Ang lalaki. Grabe. Sulit na sulit oh. Halo-halo na rin pala yung kanilang tanim dito. Ayan. Ayan oh. May patola pa. Ayan. Ayun, mahagilap natin doon konti. Ayan. Ah. Oh, lalaki. Oh, may ano pa pala mga kabro, upo. Ayan oh. May upo pa pala silang tanim. Ayan, hanggang doon. Oh. <coughs> Bali nakasabit lang, no? Hanggang doon, oh, mga kabro. Grabe, ang dami. Hanggang doon. Ang dami yung mga tanim nila. Oh, napakasulit. <clears throat> Yun, ang dami na nakuha yung uncle ko mga kabro. Yun oh. Ayan. Talagang ano, kinanlong na niya yung ano, yung sitaw. Ayan oh. Ang dami, dami kasing bunga mga kabro oh. Ayan.
Talagang ang lalaki pa ng mga bunga oh, nakasabit lang. Ayan. Para siyang bargain na ano, nakasabit. <laughs> Ayan oh, kinanlong na ng uncle ko mga kabro. Ang dami talaga mga bunga. May ano pa sila dito mga kabro. Ayan. Okra, kaso nga lang wala pang bunga. Tsaka
Saluyot.
may ano pa dito mga kabro. Talong. Kaso wala pang bunga mga kabro. Tsaka yung mga yun, ampalaya, wala pang bunga mga kabro.
Saluyot.
Bali ano, katatanim pa lang. Yan, katatanim pa lang ito kaya hindi pa masyadong malaki yung mga ano, mga gulay. Ayan. Ayan oh. Ayan, namasyal din yung anak ko dito sa bukid. Pati yung asawa ko, yan oh mga kabro. Hello, kaway ka. <clears throat> Hello. Hoy. Hoy. Oh. <laughs> Hi, kaway. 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 Hello, kamo. Wow. <laughs> Okay mga kabro. Ah. So yun mga kabro, hanggang dito lang yung aking video. At sure mga kabro, at naipasyal ko kayo dito sa probinsya namin, dito sa taniman ng nanay ko ng mga gulay. Yun, napakaganda talaga dito na ano, manirahan mga kabro. Basta madiskarte ka lang dito sa probinsya, walang problema sa mga ulam, pagkain. Yan mga kabro, talagang napakasustansya. So yun, hanggang dito lang aking video mga kabro. Salamat sa panonood. God bless us all.